Lapit na kami sa palengke, mga idol. 3 minutes lang kami bumalik tayo. Kala ko palengke. Savemore pala kami, mga idol. Mga idol, eh. Good morning, mga idol. Ayan, at mamalengke muna tayo dito sa Tandang Sora. Bibili kami ng lulutuing ulam. Ayan si Mama Sel kasama ko. Bibili kami ng ulam. Pambentang ulam, mga idol. Mag-aapritadang manok lang kami. Let's go. Daan lang muna namin ang magpalengke dito sa Tandang Sora, mga idol. Medyo mahal. Let's go! Punta nyo.
Palengke mga idol. At maaga lang, balik tayo.
Ayan mga idol, ilang piga lang sa gasolinyador, nandito na kagad tayo sa palengke.
Ano?
Malapit lang kasi kami dito sa palengke mga idol. Pag galing sa amin siguro mga 3 minutes lang ang biyahe pag nakamotor tayo mga idol. Pero hindi tayo dyan bibili dahil gusto ni Mama Sel bumili ng manok sa Savemore kasi mas mura daw doon mga idol. Kaya siyempre doon tayo sa mura. Let's go!
Masyadong mahal. Ito ng grocery. Daming parada.
Nandito na tayo sa Savemore mga idol at bibili lang si Mama Sel ng karneng manok para lulutuin niya at paninda niya ngayong pananghalian. Ang lulutuin nga pala ni Mama Sel ngayong pananghalian para sa kanyang paninda na ulam ay sinampalukang manok at binagoongan na talong mga idol.
Parada lang tayo dito sa may paradahan ng
Pupunta lang ako dito sa parking area ng mga motor para dito tayo magpark habang hinihintay natin si Mama Sel na namimili sa loob.
motor. Parada muna tayo, parada. Alright. Yan, saglit lang naman tayo. Bibili lang ng manok si Mama Sel. Dito tayo sa Puregold mga idol. Dito tayo sa may palengke. Mga idol, oh, Savemore. Tayo sa Savemore. Baliwag, hotdog, inasal.
So, ayan yung gamit nating motor mga idol, SYM na 110. Natin kasi nakalabas na ng Puregold si Mama Sel mga idol at ayun na nga, bumibili na siya ng gulay sa kabila. Tawid tayo, tawid. Mahirap lang dito sa motor ko, nasira yung preno sa harap, walang preno. Kaya ano bibilhin mo? Wala. Let's go na.
Ano oras na?
Mag quarter na. Let's go.
Punta tayo sa loob.
Ano bibilhin mo doon?
Hindi na lang ay. Hatid mo na lang ako doon.
Ha?
Hatid mo na lang ako doon.
Hindi na lang kita.
O, dyan.
Hindi na lang kita mababalik.
Hindi na.
Bakit?
So, yun mga idol, at ihahatid ko na lang si Mama Sel sa kabila sa may palengke at meron pa raw siyang bibilhin. At hindi ko na rin siya maantay dahil ako po ay papasok pa at medyo tanghali na, baka malate na rin ako sa aking trabaho.
Bigas, sayang.
Kaya mag-tricycle na lang siya pa uwi. So maraming salamat sa inyong panonood. God bless you all. Bye-bye!